Hello guys, hello guys, magandang hapon. Lalabas muna tayo ng bahay at na tayo ay magwi-withdraw ng pera dahil may pagkagastusan na naman tayo sa ating sasakyan. Ayan. Bangko, bali, yan ang bangko. Yan lang ang aming tinitirhan. Walking distance lang. Ah, kung makita nyo guys, yung bangko nila parang hindi mo alam kung bangko siya o hindi. Ang katabi niyan, yan ang simbahan. So pala tayo ngayon sa Saint Gabriel de Brandon, Quebec. Yan, ito ang aming bayan na sobrang tahimik. Yan, kita niyo yan. Walang gaanong sasakyan na nadaan. Eh, ilan lang tao, ang liit lang ng bayan dito ng Saint Gabriel. Yan, makita mo yung mga puno. Ubos na ang dahon gawa katatapos lang ng winter season. Bali, spring na ngayon. Magsisibol na ngayon yung mga dahon na yan. Kaya guys, yan, dito pala yung dito na tayo sa ano, sa bangko. Mag uh, withdraw muna tayo ng pera. Dito nahawak lang kami ng cash pag may bibili na hindi nag-a-accept ng credit card kasi dito naman lahat ano na kang bumili. Dahil bibili ako ng gulong para sa sakyan ko eh, hindi nasakop ng credit card kaya mag-withdraw ako. Ayan guys, ang ganda ng bangko nila dito, ang linis. Ayan, Bienvenue. Tara, pasok tayo. Yan, ano to, ng tadtad to ng kamera. Grabe ang security nila sa bangko nila. Saka dito, maalwan lang. Maalwan mag-withdraw, mag- maalwan mag-deposit. Napakadali. Ah, kunin muna natin yung ating card. Ayan, tago muna natin card natin kasi mahirap na. Ayan. Ayan, dito ilalagay dyan. Ayan, salpak natin yung card natin. Dahil mag-withdraw tayo. Ayan, tapos yung ating PIN. Ang ganda siya, yan. Ang ganda, ganyan lang. Tapos, yan, mag-withdraw lang. Tapos ito, yan. Tapos mamili tayo kung magkano withdraw na. Ito na lang, withdraw natin.
Mag-withdraw tayo five hundred. Yan. Processing, processing. Pambili natin ng gulong. Nagbibilang pa, nagbibilang. Ayun. Andito na guys. Andito na ating pera. Worth of five hundred. Kailangan natin ng receipt. Magkano matitira sa ating pera? Nako. zero zero na. Kunin natin card natin. Yan guys, kuha na natin card natin. Saglit lang, saglit lang mag-withdraw dito. Oop. Yan. Itong ating pera. Cash. Bibili natin ito ng gulong. Yan. Ayos na, uwi na. Ating laman na ba? zero zero na, patay tayo dyan. Kailangan na naman magkayod para magkalaman. Ayan guys, lalabas na tayo at may mag-withdraw pa. Guys, yung harap niya simbahan, oh. Ang ganda ng simbahan nila, yun ang laki. Napakalaki ng simbahan. Saka dito sa Quebec, lahat ng mga bayan dito nakapangalan sa santo. Puro santo ang pangalan ng bayan. Karamihan puro na ano, nakapangalan sa santo. So guys, tahimik lang lugar dito. Yan. Ayan yun guys, uwi na tayo. Naglalakad lang tayo kasi malapit lang bahay natin, yung tinitirahan natin. Hindi na natin kailangan magsasakyan, sayang naman ang gas. Kaya tingnan mong kalsada dito, tahimik. Ayan. Ang ganda rin dun, oh, yun, oh. Ganyan ang lugar dito. Bali nasa ano kami, nasa sentro kami ng bayan. Ayan guys, dito na lang tayo. Dito na tayo sa bahay. Nakatawid tayo ulit ng kalsada. Ayan. Ayos na. Pa-withdraw na tayo guys. Ayan guys, dito na lang ulit yung ating video. Ayan, thank you. Shout out sa lahat.
Yan, dito na ako guys, oh, ba, yung tinitirhan namin. Sige guys, dito na lang guys. Malamig sa labas.